Yung kutsi, ito na lang sa tapat ko. Bakit ayaw mo nitong isa? Okay, dito na lang. <laughs> sure ka na, ito na muna. Oh, sige, ito na lang. Okay, alright. So, unahin na natin. Sure ka na talaga? Ito una kong pinili, pero ang karoon ng... Mas nabibet mo to, no? Pagkataon, dito na lang. Sige, sige. So, itaas natin ate ang first box natin. ano? Ay, ano? <laughs> <sabi mo. laughs> na! Go ka na talaga? Bruce buksan mo na! So, <laughs> na.

pangarap ko. Ready na na sa next show natin? Ayan, pakitaas nga lang, Saira. Sa so, ayan. Ito na yung next natin na kahon. Ayan. Ito na yung iya kasi ako, guys. So, ayan. 100,000. Yes, Armin, 100,000. At syempre sa Shift International, 500,000 in cash! At hindi lang yun. Meron pang ibibigay kay Diwata na worth 1 million Shift International products na pwede niyang itinda dito para instant cash. Maraming salamat po. Naiyak po ako. Sobrang saya ko kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos hindi lang bahay yung binigay mo, madam. May pera pa. So maraming salamat po. Mababago na po talaga yung buhay ko. Thank you so much. Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na kaya lagi ko sinasabi na sure ako magbabago ang buhay. Hindi ito, hindi diwata. Kasi kami ng asawa ko po, Nakatira lang kami noon, natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampalok, Manila, kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga, imis at kung ano-ano pa. Pero dahil sa sinabit sa kasal namin ng aming mga magulang na 1 million ngayon, napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin. Kaya diwata, gamitin mo sa tama. Yes, ma'am, masahan yes. niyo po. Nagamit natin ng tama ito. Nagamitin ko po sa pagninigusyo ko. Kung hindi, yes. itatabi ko po yung pera. Mm -hmm. Siyempre po, my future. Thank you yes. po. Yes. Kasi alam niyo guys, sa nangyari sa totoo lang. Oo, oh, aminado ako, gaya-gaya ako. eh <laughs> aminado ako, ginaya ko si Diwata. Kasi na-inspire ako talaga sa kanya, pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang, matagal na kami nagka-chat ni Diwata. eh tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba. Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko nang gusto maglabas ng pares. Kasi mga beef, eh, ang tagal pa kuluin. Pero nung nagka-idea ako sa kanya na, pwede pala yun, karne, pork, ganyan. Tas, gan ang dami namin nabibigyan ng trabaho, ang alam ko 80 katao, mahigit ang trabahador ni Diwata at sa akin naman nasa 50, ah, nasa 50 plus 50, nasa 100. Napakaraming pamilya po yung nabago naming dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. <laughs> Ayan, tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba ipon niya, kumikita ba talaga siya. So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao hindi raw malayo pa pero ngayon instant milyonaryo ka. Yeah! Yeah! So ayan ang total buhalos ng mga sponsor natin kay Diwata at Cash lahat-lahat ay -lahat, eh, nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos. Yeah!